Baka lamang po na-miss ninyo ang Senate Blue Ribbon Subcommittee hearing kanina, parang pagbabalik ng Talk to the People ni dating Pangulong Duterte. Sentro kanina ang hi- ng hearing ang pagdalo ng dating Pangulo para sagutin ang mga kwestiyon tungkol po sa kanyang war on drugs. Pero in familiar Duterte fashion, ang nangyari kanina ay makulay pero not necessarily malinaw. Halimbawa, matapos paulit-ulit sabihin na walang Davao Death Squad, sinabi ng dating Pangulo kanina na ang mga naging hepe niya sa P N P ang mga pinuno ng death squads. Ang kanyang tinukoy si Senator Bato de la Rosa, retired P N P Chiefs Archie Gamboa, Debold Sinas at si Vicente Danao Junior Pero nung nagtaka si Senator Jinggoy Estrada kung bakit nagbago ang kwento ng Pangulo, binawi po niya ito. Hindi raw literal na death squad ito dahil talagang trabaho raw ito ng pulis. Gayunpaman, gamit uh, giniit ni dating P N P Chief Vicente Danao Junior na malamang nagbibiro lamang ang dating Pangulo. Pero hindi pa po tapos ang kwento. Maya-maya, sinabi naman ng dating Pangulo na meron nga siyang death squad pero hindi naman mga miyembro ng P N P. Ang mga ito raw ay pitong gangster na kanyang inutusang pumatay, kung hindi ay papatayin niya. Nung i-grill naman siya ni Senator, ni Senadora Risa Hontiveros, nagbago na naman ang anyo ng death squad. Ito raw ay pitong mayayaman sa Davao City na gustong pumatay ng kriminal dahil gusto raw nilang maging tahimik ang Davao para lumago ang negosyo sa syudad. Pero marami pa mga tila kontradiksyon sa kanyang mga pahayag kanina. Halimbawa, sa kanyang opening statement, giniit ng dating Pangulo na ang tunay na tingin niya sa mga adik ay mga biktima at pasyente at hindi po mga kriminal. Ang paniwala raw niya, ang rehabilitasyon ang susi sa droga at hindi ang takot ng kamatayan o ang takot ng kulong. Ito raw ay para maibalik sila sa isang just and forgiving society. twenty twenty-four po yan, pero tandaan na noong Oktubre twenty sixteen, sinabi ng Pangulo na matutuwa siyang imasaker ang tatlong milyong adik, gaya ng pagmasaker raw ni Hitler sa tatlong milyong Hudyo. Hindi po tatlong milyong Hudyo ang pinatay ni Hitler, pero ibang kwento na po yun. twenty seventeen naman, labis sa kinatuwa ng Pangulo ang pagpatay sa tatlumput dalawang adik at pusher sa sunod-sunod na mga drug raid sa Bulacan. Matapos ang tatlong araw, umabot na po sa higit singkwenta ang mga patay. At bago maging Pangulo, ito po ang babala ni Mayor Duterte noon. Yung sinasabing isang libong E J K ng Davao Death Squad, baka raw maging isang daang libo raw kung siya ang maupong Pangulo. At patatabayin daw niya ang mga isda sa Manila Bay. Paulit-ulit ding sinasabi ng dating Pangulo na dapat sumunod ang lahat sa rule of law, lalo na ang mga nasa kapangyarihan. Pero taong twenty nineteen, pinagmalaki po niya na nagtapon siya ng mga patay sa Manila Bay, Laguna de Bay at pati raw po sa Mountain Province. Bago mag-eleksyon noong twenty sixteen, ito naman po ang kanyang sinabi. Kalimutan na ang mga batas sa human rights, patatabayin daw niya ang mga isda sa Manila Bay.
At taong twenty seventeen, binantaan na rin ni Duterte pati ang mga human rights defenders. Sabi niya sa P N P, kung merong umano'y obstruction of justice sa panig ng mga human rights defenders, abay baril na lang daw sila. Fast forward po sa Senado kanina. Ayon sa dating Pangulo, inutos niya sa pulisya na i-encourage ang mga kriminal na manlaban para bumunot sila ng baril at mapatay. Sa huli po, mahirap talaga sabihin kung kailan nagbibiro at kailan lamang nang-aasar ang dating Pangulo. Sa nakaraang anim na taon ng kanyang panunungkulan, ang parating paliwanag ng kanyang mga, mga tagapagsalta ay mahilig lamang siya sa eksaherasyon o hyperbole. Yun lang, sino magsasabi kung kailan dapat seryosohin ang mga opisyal na pahayag ng Pangulo. At paano naman ngayon na lahat ng kanyang mga pahayag sa Senado kanina are made under oath? Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.